Mm, ayan, yung bahay, yung tulugan mo, oh. Ayan. Mm. Yun. Yun ang bubong. Mm. Ayan. Yan ang sa'yo. Mm, yun, ang karton mo. Tapos ito yung pagitan natin, oh. Hinati na ni tatay mo, ilan sa iyong kapraso para medyo lumuwag-luwag ka. Mm. So, inayos ni tatay mo yung dingding din sa may labas. Mm.
Hindi na ako mabati.
Bubong, ayun, butas, kita, ipil-ipil. Mm. Kita mo na.
Hindi ka pumasok doon eh. Tapos ito.
Mahasa, eh, ang, pa, oh, nakita niya.
Ito, nakita na ba ito?
Mm, yan oh, yan, sira-sira, oo.
Okay na. Pati doon.
Ulit-ulit natin.
Huwag ganun.
Eh, hindi naman ako makaano eh. Oh, ay, walang Diyo naman ito.
Bibidyo mo ito.
Nak na hindi maahawa.
Kaya mo yan. Kaya mo to.
Ewan sa'yo, ayan, ang labas, ayun, ang buhangin, oh. Mm. Mm, ayan, ang labas.
Aray ko. Tarantado.
Ito yung pintuan ko. Ito. Ito, pintuan ko. Si!
Ito ano.
Teka nga po, sa ano. Hmm, ayan, pintuan namin. Dito sa may atis.
Ito lamesa. O yan.
Ayan, pintuan namin sa may atis.
Tinidor mo to.
Ha? Sa may atis.
Pag ganon.
Oh, ayan.
Ayan ang kutsara mo.
Yan sa amin, oh, ayan. Mm. Yan yung pagitan natin, yun.
Kutsara mo.
Yung doon sa taas, sabi ko, rehas-rehas na lang ilagay. Yan, para hindi masyadong kulong. O, yan, pag, ito yun sa may, ano, yan, ano. Yan, lamesa ko, nilagay ko na, nailipat ko na, o, makalat pa nga lang. Mm. Ayun pa kapraso.